Thank you, Lord. Nakadali. Malaki-laki. Ang tawag dito, malakapas. Aywa, thank you, Lord. Oh. Bugiw lang hinahunting natin pero may kumagat na samaral. Malaki-laki, mga master. Thank you, Lord. Hinabol lang niya. Bugiw at saka needle fish ang inaasahan ko nakakagat pero may kumagat na ang tawag dito, malakapas ba to? Oh, hindi ko alam. Malakapas o <laughs> laki. <laughs> Okay, mga master. Oh, ha? Thank you, Lord. Yun, oh. Oh, ah, mapaluktot na yung aking ultralight. Ito ang ating ultralight, mga master. Thank you, Lord. Pangalawang huli natin, pangalawa. Yes. Pangalawang huli. Oh. Thank you, Lord. Uy, hindi, hindi, tatanggalin ko na yung ano mo. Uy. Sakit ba? Masakit? Masakit ka eh. Sorry. Oh, ayan oh. Oh, oh. Oh, gapalad mga master. Malaki-laking malakapas. Ang laki ng mata. Malakapas nga ba to? Ang laki. Ngayon lang ako nakahuli ng ganito. Malakapas ba yan? Hindi naman siya bakoko. Ang tulis ng nguso. Eh, hindi ko alam kung ano tawag dito mga master. Kulay dilaw tapos may tuldok-tuldok. Akala ko samaral. Yung parang yung parang ah, tawag doon. Yung kawangis ng danggit. Pero hindi naman eh. Hindi ko alam kung ano tong isda. Kung malakapas ba to o ano. Malaki, master. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Katsa pa rin. Dito ka na. May kasama na si... May kasama na yung isa nating bugiw. Dalawa na sila. Sana madagdagan pa. Dalawa na sila dyan. May kasama na si Bugiw. Ayun. Hmm. Yes, pauwi tayo. Solo ko na ang corniche.